Dahil nalaman ko pati ang mga anak niya ay nagdodroga na. Kinasusuklaman ko pa ang pag-alok ng, mang, ng mag-inang si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pang mga kamag-anak.
Hindi nakaligtas si Presidential Son at House Majority Leader Ferdinand Sandro Marcos sa mga matitinding akusasyon ng kanyang tiya na si Senadora Imee Marcos na gumagamit daw ng iligal na droga ang kanyang ama na si President Ferdinand Marcos Junior at maging ang kanyang ina na si First Lady Liza Araneta Marcos. Nang magsalita si Senator Imee sa Rally for Transparency and Better Democracy ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand, Manila noong Lunes, November seventeen, binanggit niya ang pagkasuklam na nararamdaman niya dahil sa di umano'y pag-aalok ng droga ng mag-inang Liza at Sandro sa kanyang mga anak at kamag-anak. Ayon kay Imee, pati daw sina Liza at Sandro ay gumagamit umano ng cocaine at marijuana. Bahagi ng akusasyon ni Senator Imee, hindi na daw siya mananahimik dahil nalaman niya na pati yung kanyang mga anak ay inaalok na ng droga at hindi niya daw ito mapapalampas. Pero tulad ni Imee, hindi rin pinalampas ni Sandro ang bintang ng kanyang tiya. Naglabas siya ng opisyal na pahayag tungkol sa maselang usapin na gumulantang sa mga Pilipino. Ayon kay Sandro, hindi asal ng isang tunay na kapatid ang ginawa ni Senator Imee.
Palagi kong kinikilala at iginagalang ang papel ng tita ko, si Senator Imee Marcos, sa unang bahagi ng aking buhay sa publiko. Nananatili ang respeto na iyon, kaya ito na ang una at huling beses na magsasalita ako tungkol dito. Masakit makita kung gaano kababa ang narating niya nang umabot siya sa punto ng pagbuo ng kasinungalingan na ang layunin ay pahinain ang pamahalaan para maisulong ang sarili niyang ambisyong politikal. At inuulit pa niya ang isang paratang laban kina President Bongbong Marcos at First Lady, at ngayon, pati sa akin, na hindi lang mali, kundi lubhang iresponsable sa lahat ng binanggit ni Senadora, walang basehan, walang katotohanan, at walang magandang idudulot sa bayan. Ang mga pinsan ko na sina Borgie, Vice Governor Matthew at Ati Michael ay makakapagpatunay na walang katotohanan ang mga alegasyon na tong ibinabato sa akin. Palagi naming napagkasunduan na kahit ano pa ang nangyari sa mga magulang namin, hindi dapat kami madamay, kaya nakakalungkot na makita na ginagawa niya ito.
Ang katotohanan kaya niyang traidorin ang sarili niyang pamilya ay isang bagay na tunay na nakakasakit, lalo na sa akin na may paggalang pa rin sa kanya dahil siya ang tumulong sa akin sa pagpasok ko sa public service. Ngayon ang panahon para magkaisa sa katotohanan, hindi para palakasin ang mga kwentong ang layunin ay pabagsakin ang gobyerno. Panahon ngayon para magtulungan, hindi para magpalaganap ng gulo at destabilisasyon, hindi ito asal ng isang tunay na kapatid.
So ayan mga kababayan, ano, nung una kong madinig ito, actually kaninang tanghali ko lang ito, ito narinig dahil nga gumagawa tayo ng content kagabi. Eh talagang nakakagulat po itong revelasyon ni Senator Imee. At mahirap pong mag-conclusion dito, pero at one point bibigyan mo rin kasi ng bigat yan eh. Kasi galing yan sa isang kapatid eh. Sa isang taong uh, lubos na nakakakilala sa'yo, sa isang taong nakasama mo mula pagkabata, di ba? Eh tayo dito, nag, hindi naman tayo nagko-conclude eh. Nagbabalita lang tayo kung ano yung isinusupply sa atin ng mga reference o ng mga uh, ng media. Hindi natin sinasabi na naniniwala tayo kay Imee. Pero hindi rin natin isinasantabi yung fact na ang nagsabi nito ay kapatid mismo. Ngayon, hindi mo na maiiwasan talaga na magkaroon ng ibang iba't ibang kuro-kuro, opinyon o mga komento ang ating mga kababayan. Pero siguro ang pinakamagandang magagawa dito eh pag-usapan nila itong magkapatid. Kumbaga ano to eh, personal na usapan ng pamilya to eh. Yun ang tingin ko dito. Kasi nabanggit na ni Imee yung pamilya niya, yung kumbaga yung secrecy, or can we can we say that as a secret? O secrecy ng pamilya? Kumbaga family affair na yung binabanggit ni Imee dito kung papakinggan ninyo yung kanyang full speech. So ako naniniwala ang Pangulo naman natin eh hindi naman para pag-usapan sa publiko o magsagutan sila magkapatid in public. Naniniwala ako kung hindi man ako sang-ayunan ng iba, pero personally naniniwala ako may, dikal, may delikadesa naman ng Pangulo para pag-usapan ito sa publiko. So I think this is much better kung pag-uusapan nila ito in personal, sa harap ng nanay nila, sa harap ni First Lady or former First Lady uh, Imelda Marcos, ano? And I believe na iyon ang isa sa mga gagawin ni Pangulong Bongbong. So yun ang opinion ko dito mga kababayan. So magbasa naman tayo ng opinion ng ating mga uh, kababayan din dito sa, nung napanood ko kasi yan sa Facebook. So tinignan ko yung mga comments ng ating mga kababayan and pinili ko <laughs> yung mga comments na ipapakita ko sa inyo kasi minsan may mga uh, joking doon, may mga pagmumura, mayroong mga, alam niyo yun, mga barubal na mga panalita. So I don't want to show this dito sa ating channel. Pero meron ilang, akong ilang mga comments na maayos na nabasa and I want to share this with you. Sabi ng ating isang kababayan dito, ang sabi dito, isa ka pa. Nakita mo na nga na kapatid niya yan. Di yan magsasalita ng ganyan kung di totoo dahil nating lahat kahihiyan yan sa pamilya nila.
Gusto mo pa ata magsalita pati yung nanay, baka sakali makonsensya pa yung anak na lalaki. Common sense naman mga loyalista. Pero sorry, pero yun ang totoo. So yun nga yung sinasabi ko. Ako hindi ako loyalista at hindi rin naman ako anti-Marcos. Pero kasi nga tama naman eh. Kapatid niya kasi yung nagsabi. So we cannot deny the fact na sa harap ng korte may bigat yon, di ba? May bigat yon. Tayo nga eh, sa mga kapitbahay lang natin eh. Kapag nakakarinig tayo ng chismis, di ba? Eh, mismong nanay naman niya nagsabi, mismong kapatid niya nagsabi. So nagkakaroon ng bigat kapag ang isang salita talaga is galing sa kamag-anak. Sabi naman dito sa isang comment, the speech is powerful and revealing. It is not an accusation but a heartfelt reminder from an older sibling to his younger sibling. If there are genuine reason for concern, the P N P and the A F P should ensure that the president as commander-in-chief is fully capable of leading the nation. He should undergo a proper medical evaluation in order to confirm that he is in good health and free from illegal substances. The well-being of our president is vital for the nation. Tama naman yun. Kaya nga sa ating konstitusyon, isa sa mga tinitingnan ay yung kalusugan ng presidente, yung kanyang uh, kalagayang pisikal. So mas maganda talaga na magkaroon siya ng uh, updated na physical check-up. Magagaling naman ang mga doktor ng ating gobyerno, lalo na siguro yung doktor ng ating pangulo, di ba? Kung masyadong busy ang ating pangulo, siguro yung mga naka- nakapalibot sa kanya na magpaalaala sa kanya lagi, magpakita ng concern sa kanya, di ba? Tama naman yun eh. So, they have to do that not just uh, a concern for the president, but of course, sa concern na rin nila sa taong bayan. At meron akong nabasang isang balita na uh, parang sinasabi na magkaroon ng updated na drug test ang ating Pangulo. Siguro mas maganda rin yun, ano, para maklear yung kanyang pangalan at maalis naman yung mga hindi mga masasamang side comments ng mga anti-Marcos dyan. Ito pa isa. Ang sabi dito, Imee Marcos, sensational accusation say more about political drama than public platform shouldn't be used to throw reckless allegations that have no evidence and no purpose other than to stir chaos. Leadership is not built on rumor mongering and credibility is not earned by airing family grievances in front of a crowd. If there are real issues, they should be raised through proper channels, not weaponized for spectacle. The Filipino people deserve accountability rooted in facts, not in theatrics designed to undermine a sitting president.
Under verifiable proof is presented, these claims remain nothing more than noise meant to distract, divide, and destabilize. Ito naman sinasabi niya na drama lang daw yon, ano? Sabi ni ate. Hindi daw totoo, walang ebidensya, aligasyon, at na ang layunin ay manggulo lang. So yun ang opinion ni ate dito sa sinabi ni Senator Imee. Ito namang isa, ang sabi naman dito, I felt how great is the pain this sister has been purgating herself for a brother. Saludo po ako sa iyo, ma'am, for your love of your family. May God heal you and your whole family. Thank you for the love of the country. May our country may rise again high because of our collective prayers, works, and sacrifices for the nation rebuilding. May God bless us all. So ako, yun din ang uh, panalangin ko, no, na sana ay uh, bumuti ulit itong ating bayan. At kung totoo man yan, yung sinasabi ni Imee, eh, naniniwala naman ako na may concern siya sa kapatid niya, na siya is talagang uh, nagpaalala, nagsermon, nagsalita sa kanyang kapatid. Kasi, alam nyo, ganyan ng mga Ilocano eh. Yung mga pamilyang Ilocano, I believe ginawa yon ni President Marcos nung nabubuhay pa siya na sinesermonan niya, pinagsasalitaan niya ng mga leksyon yung kanyang mga anak. At I, I do believe na minana naman yun ni Imee. At minana din yun ni President Bongbong, ano? So kaya ako naniniwala ako na talagang pinagsabihan ni Senator Imee ang kanyang kapatid. Kung totoo man ito. Ha? Again, kung totoo man ito. So dito pa sa isang comment, ano, last na comment na to, sabi niya, it is strongly advised to avoid taking cocaine entirely, especially when you have only one kidney. A cocaine can use cause severe, potentially fatal damage to the renal system. Philippine President Ferdinand Bongbong Marcos has only one functioning kidney. Well, actually, meron nga akong nadidinig na ang kidney ni President Bongbong Marcos ay isa lang. Pero meron daw nagsasabi na meron daw siyang sakit sa kidney. Hindi po totoo yun. Ang pagkakaalam natin dyan, yung isang kidney niya ay dinonate niya sa kanyang ama. Pero it doesn't mean na may problema yung kidney niya. Nakuha nyo? But again ha, ito yung mga nadidinig ko lang. Hindi ako sigurado dito <laughs> kasi hindi ko naman alam ang medical records ng Pangulo eh. Ito eh, base lang dun sa ating mga nababasang mga research, ano? Kasi dito sa ating channel talagang ang pagre-research natin dito sa The Blessed Reader ang pinakamahalaga sa lahat eh. So I think hanggang dito na lang yung ating uh, topic tungkol dito sa speech ni Senator Imee. Sana ay magka, maging okay na sila, magkapatid. Kasi kung totoo man ito, talagang magkakabanggaan sila panigurado dito. But again, mas mabuting pag-usapan yan sa harap mismo ng kanilang nanay. So maraming salamat po sa panonood ninyo dito sa ating channel. Kung may time po kayo, i-like nyo po ang video kung nagustuhan nyo at maraming maraming salamat po dyan sa inyong pagla-like. God bless and magandang araw po sa inyong lahat.
Bata pa lamang kami ni Bongbong.
Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya. Nalaman ko at ng pamilya, nalaman ng pamilya, seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Golf pa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Nabuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa. Kami-kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Liza. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, magkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa. Naging gobernador siya ng Ilocos. Alam ng mga tao doon na halos hindi siya pumapasok. Tuwing kukumprontahin ko siya, ay nagsasabi siyang magbabago na siya, aalisin na niya ang bisyo. Hanggang sa may nagsumbong na naman sa akin na sa paggising pa lang sa umaga, kasabay ng almusal, marijuana pala. Paghawak Sila, lahat sila nagiinuman at gumagamit ng cocaine. Kasama ng asawa at barkada. Tulad ng ama ko, kinastigo ko ang mga barkada niya. Ang nasirang si Bong Daza, si Edwin Cruz, Inigo, Tony Boy, Sam Anton, alam po ninyo yan. Paano nagre-resign na sa takot ang mga pulis nila at staff dahil sa lumalalang bisyo? Inayos ko sila dahil gusto niyang ituwid ang buhay niya. Gusto niyang mag-vice presidente. Hindi siya pinalad at lalo nagkaroon ng oras para sa bisyo. Simula noon, naging malabo sa amin ang lahat. Kaysa mag-away, bigla na lamang lumayo ang loob namin sa isa't isa. Noong twenty sixteen, kasabay ng kampanya ni dating Pangulong Duterte laban sa droga, lumabas ang pangalan ni Bongbong sa listahan. Nakasama siya sa listahan ng mga celebrities, mga artista, Maricel Soriano at iba pa. Masinsinan kong kinausap si Pangulong Rody. Halos manikluhod ako. Sinabi ko ayon sa kapulisan, dapat unahin, usigin ang mga pusher at saka na lamang sagipin ang mga user. Naligtas si Bongbong. Labis ang takot ko at pag-aalala. Kinausap ko siya at nagsabi siyang talagang siya ay nagbabago na. Muli at lagi, hindi ako nawalan ng pag-asa. Ako'y naniwala ulit. Mula noon na natatanggap ko na lang na balita tungkol sa kapatid ko ay regular na pagpapadoktor. Kaya kumalma naman ako. Inisip ko, totoo dahil naopera na ang tuhod niya sa gout. Siguro, totoo na ito. Hanggang nito, nalaman nalaman ko na tuloy ang paggamit niya sa mga party na garapalan naghahain ng droga. Pinagmamalaki pa ng mag-asawang kayang-kaya nila ang microdosing ng cocaine. Hati-hatiin daw para apat na beses sa Isang araw, hindi mabibisto. Ang pagpapadoktor, pinalabas nila ang pag-stem cell. Nagpapalit daw ng dugo, nagpapa-blood transfusion. Kayang-kaya raw, hindi ko maintindihan ang pinagsasabi. Noong twenty twenty-one, kahit papano, nagkikita kami at nagkakausap. Sumamba siya sa akin, talagang hininto na niya. Naniwala ako kasi sabi niya gusto niyang tumakbo. Ang sabi ko, tutulong ako sa abot ng aking makakaya. Ipinakilala ko si Bongbong kay Inday. Naging magkatandem sila. Pagkatapos noon ay biglang hindi na niya ako ulit kilala. Kahit si Inday, nagtataka, bigla ko na itsapwera. Kahit ganon, nangampanya pa ako para sa kanya, kahit si Inday na lang ang aking nakakausap. Hanggang dumating ang twenty twenty-four at twenty twenty-five, yung bisyo niya na ang dahilan ng pagbaha ng korupsyon, kawalang direksyon, at maling-maling mga desisyon. Walang accountability, wala nang hustisya. Hindi na niya alam ang nangyayari. Hindi na pinapaalam sa kanya ang mga pangyayari. Sinamantala ng mga ito ang paggamit niya ng droga. Kinamkam na nila ang kaban ng bayan habang ang mga dating tumatawag sa amin ng magnanakaw ay nakakita ng pagkakataon sirain ang lahat. Nagagamit na nila si Bongbong para sirain si Inday. Itinutulak pa nila si Bongbong at ang bayan sa bangin para umastang tagapagligtas. Mula sa pagtraidor at pagpapahamak kay V P Inday, sa confidential funds na kung tutuusin ang galing naman sa opisina ng Pangulo, hanggang sa pagpadukot sa dating Pangulong Duterte para itago na lamang sa ibang bansa. Ang kabaitan ni Bongbong ay naging kalupitan. Halo na ang aking nararamdaman, pero alam ko ito ang dulo at hangganan ng aking pagtitiis at Pananahimik. Hindi na tayo mananahimik! Dahil nalaman ko pati ang mga anak niya ay nagdodroga na. Kinasusuklaman ko pa ang pag-alok ng, mang, ng mag-inang si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas. Sa loob ng halos apat na dekada, wala akong ibang pinangarap kundi maipakita sa sambayanan na hindi kami masamang tao. Hindi masama ang pamilya Marcos. Gusto kong ibangon ang dangal ng aking ama. Sa pamamagitan ng nagpagtatrabaho para sa bayan, sinikap kong maging mabuting gobernador, kinatawan, senador. Hindi ako halos nagpapahinga para makapag-iwan sana ng legasiya na kapag sinabing Marcos, nabawi na namin ang tingin sa nakaraan. Sinabi ko kung anong kalagayan niya ngayon. Tulungan niyo ako mapabuti ang kanyang kalagayan. Tulungan niyo ako matulungan siya. Hindi niya ako kalaban. Ang kalaban niya ay ang sarili niya. At nadadamay ang bansa sa laban na yan. Pagkakawatak-watak, patuloy na pamumulitika, pagnanasa sa kapangyarihan ng mga talunan naman, kaguluhan sa Mindanao, alanganing giyera sa China at Estados Unidos, kawalang pananagutan sa flood control scam, garapalan, takipan, panggigipit sa hindi kaalyado, pagkakanulo sa kapwa Pilipino, pagdakip sa dating Pangulong matanda't may sakit upang ihagis lamang sa bansang dayuhan, pagsagsag ng piso, paglaganap ng gutom, paghihingalo ng ekonomiya, at pagsasawalang bahala sa taong bayan. Ang delubyo at kalamidad na nagdudulot ng parusa, ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng tiwala at hustisya sa Pilipinas, sa kanyang pamahalaan, lahat ng yan ay masusolusyonan kung ikaw, aking kapatid, magsaayos ng iyong sariling kalusugan.
Kapag humupa ang ingay sa politika, kapag umuwi na kami sa aming pamilya, hindi bilang senador, kundi bilang ate, bilang si Manang Imee ni Bonget. Kaya ito sasabihin sa harap ng taong bayan, sa harap ninyong lahat at sa harap ni Bongbong. Bonget, magtatatlong taon na tayong hindi nagkakausap. Tatlong taon ko nang sinusubukan muli na ako'y pakinggan. Siguro ngayon ay makakarating ng buo ang gusto kong sabihin. Walang mababawasan, hindi madadagdagan. Bongbong, nag-aalala sa'yo si Manang. Tuwing nakikita kita sa T V, gusto kitang puntahan. Napakalaki ng pinagbago mo. Itsura, pagsasalita, takbo ng pag-isip. Minsan, napapatanong ako sa sarili ko, ikaw pa ba yan? Si Bongbong ba talaga yung nakikita ko? Pero ako, ading ko, ako pa rin ito. Ako pa rin ang ate mo na tumayong ama't ina sa inyo sa ibang bansa. Ang kasama mo sa sumubok na sanggain lahat ng sakit para sa iyo. Ang kapatid mo na hindi mo kailangan hingan ng tawad dahil agad ka nang iniintindi at tatanggapin dahil mahal kita.